Ang pag-uusapan natin ngayon mga kaibigan ay patungkol doon kung hawak na po natin or nakuha na po natin ang ating T R P, ano ba ang susunod nating gagawin? Mapagpalang araw sa atin lahat mga kaibigan. Nandito na naman tayo upang maghatid sa inyo ng mga tips, mga impormasyon, kaalaman at mga ideas patungkol po dito sa bansang Lithuania. Ang pag-uusapan natin ngayon mga kaibigan ay patungkol doon kung hawak na po natin or nakuha na po natin ang ating T R P, ano ba ang susunod nating gagawin? Pero bago tayo magpatuloy mga kaibigan sa ating pag-uusapan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin ang notification bell all para updated po tayo sa ating mga susunod na mga videos na ina-upload. Don't forget to like and share sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan, upang sila rin ay makapanood at uh, magkaroon din po sila ng mga ideas, mga impormasyon at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. Dahil yun nga, marami po tayong mga kababayan ang mga interesado or nais mag-apply patungong Lithuania. Dahil yun nga, ang Lithuania po ay bagong bukas na opportunity para sa mga O F W, para sa ating mga kababayang Pilipino upang magtrabaho po dito sa bansang Lithuania, no? Bago lamang po ito mga kaibigan, ano? Kaya uh, nang una kami dito mga kaibigan ay iilan pa lang ang Pilipino po dito sa bansang Lithuania. Wala pa po kaming one hundred nang pagdating po namin dito. So ngayon, sa awa ng Diyos, tayo po ay parami na dito po sa bansang Lithuania. Halos almost umabot na ng one thousand, no? Mga kaibigan, one thousand mahigit na. Dahil marami na po ang mga Pilipino ang mga dumadating dito po sa bansang Lithuania. Dahil gustong-gusto po nila ang mga Pilipino na magtrabaho po dito sa bansang Lithuania, sapagkat ang Lithuania po ay Christian country din. At uh, gusto rin nila ang mga Pilipino dahil ang Pilipino nga raw po ay Kristiyano din, no, mga kaibigan. At uh, may determinasyon at may dedikasyon sa pagdating sa trabaho. So, tayo po ay magpapatuloy na sa ating pag-uusapan.
So ano nga ba mga kaibigan ang ating susunod na proseso kapag nakuha na po natin ang ating T R P or visa sa ating pina-V F S-an or hawak na po natin nga mga kaibigan ang ating T R P? Dahil sa tinagal-tagal nating pag-antay ng ating T R P, finally, kung hawak na po natin ang ating T R P or nakuha na po natin, ay uh, good luck at congrats po sa lahat ng may hawak na po ng T R P. So, ang gagawin po natin kapag nakuha na po natin ang ating T R P sa ating pinag-V F S-an, ay ipagbigay alam natin agad sa ating agency na hawak na po natin ang ating T R P para uh, ma-update din po sila kung ano ang, at, ang kanilang mga susunod na gagawin. So, kapag hawak na nga po natin ang ating T R P, ay baka isipin po natin na tayo po ay aalis na agad. Tayo po ay lilipad na agad patungo po dito sa bansang Lithuania. So may mga proseso pa po yan na susunod mga kaibigan. Pero yun ay hindi na masyadong matagal, no? Kung yun ay aasikasuhin agad ng ating agency. So, kapag uh, hawak na po natin ang ating T R P at uh, hindi pa po tayo nakapag-P D O S, ay talagang kailangan po natin mag-P D O S, no? So yun po ang uh, susunod na proseso na gagawin po sa inyo ni agency. Kung hindi pa po kayo nakapag-P D O S, ay kailangan po talaga natin mag-P D O S. Yun po ay uh, mandatory po yun sa mga O F W, no? So ano nga ba ang meaning ng P D O S mga kaibigan? Ang ibig sabihin po ng P D O S mga kaibigan ay Pre-Departure Orientation Seminar. So ang mga pinag-uusapan po doon ay ang patungkol po sa pag-alis niyo po sa bansang Pilipinas, sa airport po, kung ano po yung mga roles, at ano po ang mga roles din po dito po sa pupuntahan ninyong lugar or dito po sa bansang Lithuania, kung ano yung mga ipinagbabawal at ano yung dapat, no? Yun po ang mga pinag-uusapan doon sa P D O S, no? Kasi at kung bilang isang O F W, tinuturuan po tayo kung ano po yung mga dapat po natin gawin sa ating income, sa ating uh, sahod. Minsan tinuturo po yon sa P D O S mga kaibigan. Kaya napaka-importante po ang P D O S sa isang O F W, no? Hindi po tayo kaagad-agad uh, mapipidos ng ating agency sapagkat ay Schedule din po ang P D O S mga kaibigan na kung saan sila nagpapapidos. Kung wala po silang schedule para sa P D O S ay hindi pa po tayo agad-agad mapipidos mga kaibigan. Mapalad po tayo kung mayroon po agad na naka-schedule na may P D O S orientation mga kaibigan na masasabay po tayo doon sa P D O S, no? And then after po natin nag-P D O S mga kaibigan ay uh, kailangan pa po natin uh, magkaroon ng O E C. Yun yung sa Overseas Employment Certificate. So kinukuha po yon sa D M W. So si agency na po ang kumukuha po noon para sa atin. Ngayon mga kaibigan, pagkakumplito na po tayo, mayroon na po tayong T R P, mayroon na po tayong P D O S, mayroon na po tayong uh, uh, O E C. Yun po ay i-schedule na po tayo ni agency para sa flight po natin patungong bansang Lithuania. So, nawa ay naintindihan ninyo at naunawaan ninyo ang napag-usapan natin na kapag hawak na nga po natin ang T R P natin, ang susunod po niyan ay P D O S at saka kukuha na po po tayo ng O E C. So kapag makumplito na po tayo niyan mga kaibigan, ay ang susunod po niyan ay schedule na po tayo ni agency for booking ng ticket po natin para po mag-flight patungong bansang Lithuania. So sana naunawaan at sana nakatulong po sa inyo ang video ito mga kaibigan dahil uh, marami pong mga nagtatanong ng ating mga kababayan na kung ano raw ang mga, mga susunod na steps kapag tayo po ay hawak na po natin ang
Visa.
So yon, sana mapanood po ninyo at sana maliwanag po sa inyo ang ating napag-usapan. So pasensya na po kayo sa ating medyo pananalita, medyo ano kasi, medyo karating lang po natin dahil panggabi po tayo. Kaya uh, pinilit lang po natin ngayon na makapag-vlog para makapag-update po sa inyo dahil marami pong mga nagtatanong, nakita ko po sa ating comment section uh, regarding po sa ganitong senaryo na kapag hawak natin ating T R P. So ano daw ang mga susunod na proseso. So yon, sana nakatulong sa inyo ang video ito at uh, i-share po ninyo mga kaibigan dahil uh, marami, marami pa po tayong mga kababayan ang mga nag-a-apply po dito na hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel at uh, Talagang halos wala pa po dito gaanong mga vlogger na para po magbigay po at maghatid po sa inyo ng mga tips, mga impormasyon at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. So kaya nga po mga kaibigan, napag-isip, napag-isipan ko na mag-vlog po dito sa bansang Lithuania dahil nang una po nang dating po namin dito mga kaibigan, or nang una po ng pag-apply po namin dito mga, mga kaibigan, ay nag-search po ako patungkol po dito sa uh, Lithuania. So wala po akong makita na mga uh, impormasyon or kaalaman man, kaalaman man lang dito po sa bansang Lithuania. So kaya nag-video po ako, nag-vlog po ako dito para po ay makatulong po sa inyo dahil napakahirap po kapag pupunta po tayo sa ibang isang lugar na wala po tayong ka-oro idea, no? So kaya yun, pumasok sa isip ko na mag-vlog ako dito para po ay uh, sa mga mag-a-apply po dito sa susunod ay mapanood po ang aking mga video at magkaroon po kayo ng ideas at impormasyon patungkol po dito sa bansang Lithuania para po makatulong po sa inyo, no? So, ang tanging niyong gawin mga kaibigan para makatulong din po tayo sa ating mga kababayan na mga nag-a-apply po dito. So, huwag niyo pong kalilimutan, i-share po ang ating video para po din sa ating mga kababayan. So, salamat po sa lahat. Nawa ay nakatulong sa inyo ang ating video ito na kung minsan ay uh, medyo may nauulit ako na salita. So, sa nawa ay maintindihan ninyo dahil uh, hindi po tayo professional vlogger, no? So, ginagawa natin to para po makatulong po tayo sa ating kababayan. So, salamat po sa lahat. Good luck po sa mga nag-a-apply po dito. At uh, nawa ay matupad po ninyo ang inyong mga pangarap at inyong mga inaasam sa buhay na maging successful po kayo. So, salamat po sa lahat. Ingatan po tayo lagi ng Panginoon. At uh, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel dahil marami marami pa po tayong pag-uusapan patungkol po dito sa bansang Lithuania. So God bless po sa lahat. Ingatan po tayo lagi ng Panginoon. Bye-bye po sa inyo.